So what's up, guys? So for today's video, i-tour ta mo sa balay sa akong ate. <laughs> Wala mo gud si ate dire, so i-tour ta mo sa iyahang balay nga gamay. Oh, huh? You like this one? It's called, oh, citrus. Basta, whatsoever. Basta tinanong na nila. I-tour ta mo sa ilahang balay. Sunod na to sa balay ni ate. Tap, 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 tap. So, ay, sa nibungan sa ato ang ako ang chikiting. Og si mother nga tiglimpyo diri sa balay ni ate. So, first entry, char. First entry. <laughs> Ay, bata diri na kasam. Come here. So, diri na mi sa sulod. Oops. Ang tag-iya di ay di ari wala diri ha, na dito sa abroad. <laughs> Wala si kabalo nga nag-tour mi di ari sa iyang balay ayog saba. Makita rin niya inig mag-post ko. <laughs> Na dire mo ni ang sala. Bisan kahoy lang nilang balay o ha, kagwapo ana o pak wapak. Ayaw lang na tanaw na ilang nilapan ko wala pa na napilo. Mo ni ang balay nilang ati. Simple lang pero cool. Si mother ang galimpyo di ari kay si Kuya busy iyang bana. Char. Oh ha. So karon first entry ta diri sa sala niya o naa sila mga bag di ara kay wala nagamit kay na si ate sa gawas. Then ari lang picture this one si ate, yung anak si Dia. And then si ate itong pagdalaga niya. Then kanang mga kanadra, oo. Oh, basta kami na dira. Pagkahuman sa man ay akong anak ko nawala na pud. Uy, asa naman pud to? Sam! Sorry ha, guys, kasi ay! Yung mao ning mga bulak, yung iba na gitanom ni mama, ang uban gitanom ni kuya. Oh. Mo ni ang ilang balay. Very simple. Buhay sa bukid. Simple lang na siya, pero sa masulod ta sa kwarto nila ate. Nasa gawas, madar. Ari ilang kwarto. Oh, wait lang. Oh, mao na ilang kwarto na simply but terrible but rock and basta. Mo nang kwarto nila, ha? Oh, pa, kilas nila masara kay nakahalay pa. With ceiling fan, very simple pero rock. And pagkahuman, malakaw to sa ilang Kusina. Mo lang kusina ah. Mo lang kusina. Pak, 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 wapak, wapak. Oh, di ba? Very simple nga bala. Then, sunod ang ilang kwarto sila mga kabataan. Oh, kwarto sa yung dalaga. Ay, na nagtanawa. So, magawas na ta. Malakaw na miha.